Hi guys. So nandito tayo ngayon guys sa center guys, dito sa Turku City. So sobrang lamig ngayon guys. So hindi pwedeng wala tayong suot na gloves kasi uh, negative eighteen. So minus eighteen ho guys. So kung napapansin niyo, so dito banda makapal yung ano, yung snow, yung yelo. Pero dyan banda guys, oh. So walang yelo kasi dyan guys. Kasi natutunaw po dyan kasi may heater po dyan sa ano, may heater po dyan. So kaya yung ice po dyan, so natutunaw. So dito rin sa kabila, ayan, wala din. So dito lang sa tinag pinagtayuan ho natin, so merong uh, ice, merong snow kasi walang heater dito. Ayan. Pero dyan banda, ayan, makikita niyo dyan. So meron kasing heater kasi dyan. So kaya yung ice ay natutunaw. So wala po dyan. So ito yung ano guys, uh, city. City namin, ayan. So dito kasi kami nakatira, malapit lang dito. So ano lang, uh, walking distance lang yung bahay namin. So mga ano lang, uh, ten minutes na lakaran. Ayan. So malapit sa ano sa amin, uh, train station. So ano lang, sa kabilang kanto lang yung ano namin, bahay namin. So malapit kami sa city talaga. Ayan. So ngayon pala guys ay uh, naghahanap po ako ng ano, ng uh, barber shop kasi uh, magpapagupit ho ako. Ayan. So kailangan ko na uh, New Year. So siyempre uh, new look din ho tayo. Ayan. So new look, new haircut. Ayan. So nandun yung ano, yung suki ko na ano, na barber shop. Ayan, nadulas. So yan, bukas sila ngayon. So doon tayo magpapagupit. Ayan. So ito kasi dito na ano, na barber shop. So matagal na ako dito nagpapagupit sa kanila. So suki ko na to. So mas mura din. Ayan. Uh, eighteen lang, eighteen euro yung uh, bayad sa gupit. Ayan. So yung iba kasi eh mahal, uh, merong twenty-five, thirty. So ano dito sa suki ko ito, eh ano to sila eh, uh, mura. So kaya dito ako nagpapagupit. Ayan. So ayan guys, ano, so uh, tapos na ho akong uh, magpagupit. Ayan. So hindi ko lang nakuhanan ng uh, video doon sa barbershop kasi eh, marami kasi yung customers doon. So hindi na ako kumuha ng ano, ng video. Pero ayan na, tapos na. Ayan, so doon ko na lang sa bahay papakita yung uh, bagong gupit ko kasi ano, uh, sobrang lamig dito. Yung tainga ko ano na masakit na.
So ito na rin guys yung ano natin, yung uh, bagong haircut natin. Ayan oh. So bagong taon kasi, so kailangan din bagong gupit tayo. Ayan oh. So new look din guys.